Unsa gi kinahanglan sa bata? Ang Tanawa da ni. Ang Unsa? Unsa? Kusga tingog. Ang Pag Unsa pan Sa? Asama niya ang tawag ani? Ni kanan. Oh, very good. Kanang ikaduwa nga hulagway. Unsa man ang unsa yung gikinahanglan ani niya? Tagistila. Aron? Aron. Um, naasay? Uh, naasay? Naashay. Uh, unsa uh, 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 man? Para naasay? Uh, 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 Taro nga ang pagtubag na siya eh. Matunan. unsa sayang gikin sa bata, aron na siya eh. Oh. Kaning ikatulong nga hulagway, unsa may unsa nagikinang duha ka bata? Kaning ikatulong nga hulagway, tan-aw dani. Unsa gikinahanglan sa kaning duha ka bata? lang sila og Dagan Dayon Nag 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 Nag, nag, nag Nausap pa Nagdula Aron Naasyay Aaron Naasyay Ang saan man tawag aning duha Para naasyay na -shay, or... na, -shay. Kusga, na shay. Ha? Uh -uh. Na shay. Kusoga tingog. Na shay. Tadodi. Na shay. Hata man. Higala. gala. Kadi ka, upat nga hulagway. unsa may gibuhat aning bata. Nagkaon. Nagkaon. Aron na -a shay. Wada ko arun, Aron? Ano pa? Og? Aron? Taronga, ano? Aron? Ha? May nga pag-istorya. Ha? Ano nga pag -tabag. Kusga. unsa sa'yo? Ha? Himsog. Himsog? Mm. Kaning ika kon lima nga hulagway jid. may sa bata? Tulog. Aron? Modako mm. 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 unsa pa? Mm. Makapahulay. Kakaulay. Ang kaning ikakwan Ikaunom Ikaunom mga hulagway kinanglan Ha? Kinanglan Aron Aron Sa ila Ang kuan hugaw Oh, very good